I-deliver tayo sa isang christening party sa isang kalapit barangay natin, Barangay San Alejandro. Ito ang ating unit na dadalhin. Ito ang ating pang event na videoke. Yan. Uh, itong ating Martin box at M C B box. Ayan, yan yung ating mga gamit ng ating unit. Yan, yan ang ating dadalhin sa at sa ating event na uh, binyagan o christening party. Yan, deliver muna tayo mga guys at nang matesting nila ang ating unit. Dahil gusto nga raw maarkila itong ating unit sa isang binyagan sa isang barangay San Alejandro. O ito, ating isinet up na yung ating unit dito sa isang christening party o binyagan.
Ay, ay, ano mo? Ay, ano, kunin mo. Nagbablog si may ano yan, may YouTube siya eh.
Yan yung uh, uh, kanyang kanilang mga gagayak.
Pwede naman!
Hindi, nakaharang din.
Mainam nga, may extra.
Ay.
Mapapanood kaya nationwide.
Yan yung ating
Kaway-kaway.
yan, i-set muna natin itong ating switch natin itong ating yan.
Mamaya, nasa ano na kayo? Nasa YouTube ka na mamaya.
Mobile yan eh, mobile. Sigurado mapapasayaw ka.
Yes natin ang ating mga ilaw.
Iba mo rin selo.
Sales nga ba dun?
Yung kinak...
Yeah, pauwi na kami at in-deliver lang namin ang aming unit.